Hi guys, good morning. So, maaga ko nang binihisan si Asher kasi dadalhin namin siya sa doktor. Pero hindi si Asher, si Tonton. Ipapacheck up namin tong allergy. 2 weeks na tong allergy niya. Lumalaki ng lumalaki. Nilagyan ko ng ointment, ayaw. Lumalaki ng lumalaki. Ito yung hinalikan ng auntie doon sa may sauraha. Ayan oh. Nagdra-dry siya pero yung bilog niya lumalaki. Kaya dalhin namin ulit siya sa doktor para makahingi ng ointment ulit. Para ipa-check up na rin si Tonton. Yun oh. At dadalhin namin si Asher nga. Tapos pag uwi, idadrop na lang namin si Asher. So, yun. Kita tayo dun, guys. Galing na kami sa doktor at ang sabi ng doktor ay ringworm daw. Yung kumapit na allergy ni Tonton. So, binigyan kami ng gamot. Iwawash muna siya ng warm water saka ilalagay yung cream. Sana gumaling na yung allergy ni Tonton. At ayun, dumaan na rin si Asis dito sa ano, bilihan ng vegetable. Asher naman. Uy,
Kasi naman, eh.
Look, my hand is shaking. My hand is, Asher? My hand is shaking. Bumili siya ng palok. Yun lang ang binili niya, palok lang. Daming delivery, oh. Patatas, ang laki nung, ang ano, no? Bago yung patatas, oh, color red. Papa, look at their potatoes, color red.
Oo.
Hi guys! So ayan, kadarating lang namin. Galing kami sa shop. At pinagawa ko na naman tong aking mobile. <laughs> Wala na, sumusuko na talaga yung mobile ko. Nag-shutdown na naman. Kagabi, nung pagkatapos kong mag-edit at na-upload ko yung video ko kagabi, ayan. Ano ba yung video ko kahapon? Yun yung nagmano-mano na nagtanggal si ama ng ano no, ng buto ng mustasa no. Tapos kagabi habang nagfe-Facebook ako, syempre scroll-scroll ng konti, tingin-tingin ng konti, nood-nood ng video konti, ganyan. Abay bigla siyang nag-shutdown samantalang bagong ano, bagong charge.
Kacha-charge ko lang, bigla siyang namatay na naman. Wala, suko na talaga. So, bumigay na. Bumibigay na talaga yung aking mobile. At yun nga, madalas nga kasing bumagsak yan. Yung mobile na yan, madalas mahulog kasi pag hinihiram ni Asher, nahuhulog minsan o di kaya pag ipinapatong ko dito sa may ano, nasasagi ni Asher na ganyan, nahuhulog. Kaya yung screen protector din niya, madalas din napapalitan ko kasi nababasag. Kahit papano nga, may screen protector yan, hindi nababasag yung talagang screen nung mobile. Pero wala na. Ay! Ay, be careful kasi ah! Be careful, be careful. Kaya galing kami sa shop, yun. Pinagawa ko na naman siya. At saka pinapalitan ko din ang kanyang ano, screen. Ay, anong tawag doon? Yung para hindi masira yung salamin niya. Yung glass protector. Basta ganun. Ay! At ito, pagdating namin dito, ayan, tinatapos ko to. May panibago akong gagawin. Yan, ito pa lang yung natatapos ko. Medyo ano siya, medyo matagal. Medyo matagal siya gawin. Ang problema ko, hindi masyadong pantay ang sa gilid. Paano kay mapapantay din to. Papantayin ko na lang. Sisingitan ko na lang yung mga dapat singitan pag ano. Yan. Ito yung pinagkakaabalahan ko ngayon habang ang anak ko ay naglalaro. Wala pa rin electricity hanggang ngayon. Oh, kanina pa brown out ah. Hanggang ngayon brown out pa rin. Buti na lang nakatapos akong maglaba. Tapos yung kay Asher din pala, pinapalitan ko din pala. Kasi nabasag nang nabasag. Eh, delikado. Anong ginagawa mo dyan, anak ko? Ito din kay Asher, oh. Pinatakpan ko kasi tinanggal niya, nung nabasag yung screen protector niya, tinanggal niya ngayon, hindi agad-agad napapalitan, nahulog, nabasag. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, ayan. Yan, basag. Ngayon, pinatakpan ko ulit, basag pa rin, pero kahit papano, ano siya, safe ba sa daliri niya para hindi siya masugatan.
So, ayan ang bata. Pinilas niya yung storybook ni Asher. Pinatong kasi ni Asher dito sa may bed. Ayan, ayan, pinilas niya, oh. At yun, hindi ako masyado makapag-video, guys. At nagloloko ang aking mobile. Na pag medyo na ano, pag medyo matagal akong nag-video na ganito, tapos pag mainit siya, umiinit siya, tapos namamatay. Kaya hindi ako masyado makapag-video. At saka, masakit ang ulo ko. Ito ang problema ko tuwing may regla ako, ang ulo ko talaga yung sumasakit. Ewan ko, bakit naman masakit ang ulo ko, eh, regla lang naman. <laughs> Yung rereglahin ka o yung kalalabas ng regla mo, tapos yung sasabayan talaga ng sakit ng ulo. Sus Maria Joseph, kaya hindi ako masyado nakapag-video. Bukod doon, tinatapos ko yung ginagawa ko nga na ano, papakita ko na lang sa inyo yung ginagawa ko pagtapos na. Medyo ano, medyo matagal gawin. Maano siya, anong tawag doon? Matrabaho. Isang kulay lang naman ang ginamit ko pero matrabaho siya, maliliit ka, single crochet kasi yung ginamit ko para hindi masyadong malaki ang butas. Kaya medyo ano, medyo matagal. Hindi ko alam kung kailan ko matatapos pero sana matapos ko yon bago magkatapusan. Magkatapusan itong buwan natin para magamit ko siya kapag umalis kami. Kung matutuloy kaming umalis. At yun nga, share ko lang sa inyo guys, no. Ang napapansin ko dito sa amin, uso yung, hindi, ano bang kasi magandang word na ano, yung sakit ng mga tao dito sa Nepal, alam nyo yung kidney failure at saka liver, yun yung madalas na sakit nila dito. Yung isang uncle dito, si Pisa, yung binibilhan namin ng, yung kapatid ni Pisa, binibilhan namin ng manok. Ang naging sakit din ng kapatid niya ay ano din, kidney and liver din, kidney failure din, tapos na-damage yung kanyang liver. Ang problema kasi doon kay Pisa na yon ay umagang-umaga pa lang umiinom na siya, ganyan. So, nasunog siguro yung kanyang liver. Kaya nagkaroon ng problema. At saka yung kanyang kidney, ano na, na-damage na rin yung kanyang kidney. So, tapos itong isang uncle, isang baba, bali ano, father-in-law ni Sunil, yung malaking bahay. So, yung tatay ng asawa niya, eh, malakas pa yun eh. Nakita mo na nagbabicycle, tatrabaho, tapos bigla na lang namin nabalitaan, itinakbo na siya sa hospital. Kidney failure din. Tapos na-damage din ang kanyang liver. Pero ang sabi sa akin ni Asis, hindi yun madalas mag-inom at hindi rin yun naninigarilyo. Kung baga umiinom man lang yun ay Ano lang, kapag occasionally, occasion lang. Halimbawa, may kasal, may ano, ganyan, doon lang siya umiinom. Pero yung sabi mo na iinom siya araw-araw, wala daw. Hindi rin daw naninigarilyo, sabi ni Asis. Pero na-damage ang kanyang kidney. Pero ang sabi ko kay Asis, isang cause kasi kapag na ang kidney ay na-damage ay yung pagkain ng maaalat. Kasi yung kidney talaga yung sumasala sa mga kinain natin. At saka yung liver niya. Pero meron kasi sila ditong tabako, guys, na nakalagay sa plastic. Yung nilalagyan nila ng mama, ay ano bang tawag doon? Yung kulay white. Tapos ilalagay nila dito sa gilid ng ano na tabako yun kasi eh. Pero matapang kasi yun. Sabi ko baka yun yung isa. Ngayon, ano siya, nagda-dialysis daw. Yun ang napapansin ko dito. Ilan na yung mga nandito dito sa amin. Problema nila, kidney failure, liver, high blood pressure. Yun yung madalas sakit ng mga tao dito sa amin. Pero kung tutuusin, puro gulay ang pagkain dito, guys. Halos ano, halos everyday gulay-gulay sila. Minsan-minsanan lang sila kumain ng karne. Minsanan lang sila kumain ng ano, ng manok. Ganyan kapag may mga festival lang, doon lang sila kumakain ng marami-raming karne. Pero kapag yung ordinaryong day, dalawang beses sa isang linggo, ganun lang sila kumain. More on vegetable sila dito. Pero yung sakit nila, ganun. Ah! <laughs> Pare-pareho yung, halos pare-pareho yung sakit nila dito. Baka bukas iuwi siya. Sabi ko, tinubuhan. Hindi naman alam ni Asis. Pero sabi din na dialysis daw. Sabi ko, kailangan yun. Kasi hindi na nagfa-function yung kanyang kidney. Sabi ko kay Asis, kaya kailangan talaga tutubuhan na yun. Si Tonton, marunong na siya mag-ano, tumawag. Ah! Ganon siya. Tinatawag niya kanina si Ama. Sabi niya kay Ama, ah! Kasi nakatayo si Ama doon. Ay, nakaupo si Ama doon sa harap ng bahay. Ah! Yun, lumapit si Ama. Sabi ni Ama, Auni? Auni? Yun, pumunta siya kay Ama. Gusto niya si Ama. Nung naglilihi ako dito, iiyak-iyak ako. <laughs> Nagtatampo ako kay Ama kasi nga. Pero gustong-gusto niya si Ama. As in, pag nakita niya si Ama, ah! Yeah. Or nakita niya si Asis, ah! Tapos napunta. Na? Ay, pasensya na guys, wala tayong masyang video at ang ating mobile ay nagloloko. Pero sana bukas magiging maayos kasi papagawa natin ang ating, para meron tayong maayos na camera. No, bibili tayo ng bagong camera natin para maayos yung ating pag-video. See you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.